Ah, nagsunog ang mga ralista. Ah, plastic na ano, basura, mga plastic. Ayun, doon oh, mga ralista. Ayan, may bagong parating na mga nagrarally. Hindi namin alam kung ano to. Maka Duterte ba to o kalaban or ano ba? Maka Marcos ha? Ah, halo daw to, halo-halo. Marcos, Duterte, mga anti-Duterte, mga anti-Marcos, halo-halo. Ayan sila. Manood sana tayo. Ayan.
Ay, ingat kayo.
Naku, may mga bata pang maliit. <laughs> Panghabulin kayo ng pulis doon. Nako. Anong gagawin niyo doon, mga batang bulilit? Oh, dali. Oh my God. My God. My God. My God. My God. Uy! My God. Uy! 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 My God. Oh my God.
Nagbatuhan eh.
Oh my God. Dito lang tayo, man. Wala naman tayo nag-ano eh. Ay, my God! Nagbatuhan.
Mga pulis, nagsusunugan sila.
My God, nagtago kami. Nagtago kami, nagtago kami. Kasi nagbabatuhan. Oh, ayan, ayan, ayan.
Ano, may binubo?
Ayan, magsunog na naman sila.
Halayo tayo dyan, nak. Magsunog sila. Alis, alis. Magsusunog sila.
Mama, dito ka muna kasi may batuhan. Ang lalaki ng mga ano. Ah!
Siglet sila eh.
Ah, sige, sirain niyo yan, ha?
Ay, yan na lang, yan na pala ang Mendiola. You know, Mendiola. Ala, pinagbabato na. Mga pulis. Ayan, mga pulis. Hinahabol nila yung mga nagrally. Ayan.
Patayin ninyo lahat. Walang silbi yan sa mundo.
Hinahabol nila. Mga asawa niyo yan?
Ha?
Asawa niyo?
Bumibili sila. Mga pasaway kasi yan eh, mga tondo yan eh, mga bata.
Ha?
Mga batang tondo yung mga <coughs> mga ganyan. Kung ako sa kanila, talagang raratratin ko. Walang matitira yan. Niratrat ko yan.
Umiikot din yung ng buto, ng bato.
Ano yan?
Na, may nahuli.
Wala, nahuli siya.
Huli na yung isa.
Kinuha.
Hey!
Ah, patapang-tapang eh.
Di naman yun namato. Di yun namato.
Kaya nga, nagtambay lang to dun. Oh.
Di yun namato.
Yung nagbato yung nasa gitna. Dito sa ano.
Hindi hinuli na. Tinuluyan hinuli.
Nuli ma, dinala.
Saan man?
Baka may nakakita siguro.
Pasin.
Mga
Ewan ko.
Saan dinala?
kasamahan nila, tapos
Basta lahat nagtabi lang. Yung ang gitna, ang nasa gitna, ang yun ang nag, ano.
nag-ano?
Yun ang mga matatapang lahat dito tumabi. Wala yun, hindi lumaban yun. Tumingin lang yun.
Eh, ito pa lalaki, pwede niya makatakbo. Eh, kasi ano yan, oh. Tawakan.
Takot sila sa kanya.
Lord, Lord! Palayain sila, Lord! Oh, patayin mo na yan!
Maka-Marcos siguro yung babae.
Hindi, Duterte. Taga ano sila.
Ito?
Ano yung nakaputi? Mindanao yan.
Hindi, yung nakabayolet na.
Ayun.
Kasi nagagalit siya sa mga nagrarally.
Oo, nga. Kabaril daw niya.
Huwag ka magsunog.
Huwag nang mag-ano kay may mga pulis. Hulihin tayo. Ano pa tayo?